In behalf po sa ating batch 1993 na naging host batch po sa mga nakaraang Grand Alumni Homecoming ng 2024. Aba, lubos po kaming nagpapasalamat at taos-puso kaming nagsasabi sa inyo na maraming maraming thank you dahil binati niyo po at hindi kayo nagdalawang isip na i-greet ang aming alumni homecoming, lalo na ang mga host batch, ayan, ng 1993. Ayan, maraming maraming salamat sa lahat ng mga anchor at newscaster na nagbigay ng kanilang taus-pusong pagbati sa amin. Ito po, panoorin po natin.
Magandang araw po. Happy Grand Alumni Homecoming sa San Policarpo Central Elementary School. Lalong-lalo na sa host batch ang Class of 1993. Ingat!
Sa San Policarpo Central Elementary School, happy, happy alumni homecoming, lalo na to the host class batch 1993. Enjoy your homecoming!
Happy Grand Alumni Homecoming sa San Policarpo Central Elementary School. Lalong-lalo na ang aking pagbate sa host class of 1993. Ang saya mag-reunion, di ba? Nagbabalik sa inyo yung mga alaala ng inyong kabataan, ng mga panahon na simple lang ang buhay, hindi pa kayo successful, tapos gumagawa kayo ng mga bagay na yung gawang bata, katuwaan ng pambata. So, enjoy this night and I wish you more success kung ano man yung mapagplanuhan nyo pa ngayong gabing ito, and happy Grand Alumni Homecoming once again, and God bless you all.
Mel, Vicky, napaka-importanteng balita. Breaking news itong ating ibabato ngayong araw na to. At talaga namang kailangan malaman ng lahat na ngayong araw na to ay ipinagdiriwang ang Grand Alumni Homecoming ng San Policarpo Central Elementary School. Hello guys! Kumusta kayo dyan? Sana nag-enjoy kayo sa inyong pagkasama-sama ngayong araw. At syempre, congratulations lalo na sa host class na Batch 1993. Good job, mga kapuso, at sana talaga mag-enjoy kayo sa inyong espesyal na araw na to. Huwag niyo makakalimutan tumutok sa 24 oras at mga newscast ng GMA 7. Kita-kits, mga kapuso!
Shout out sa mga taga San Policarpo Central Elementary School sa inyong Grand Alumni Homecoming, especially to the host class 1993. Have fun, guys. Enjoy!
So ayan, napanood po natin ang kanilang mga greetings na talagang as in bonggang-bongga na nakakatuwa at nakakapag ano sa ating puso, diba? So ayun po.
Naging successful po ang ating alumni homecoming, ang ginawang Grand Alumni Homecoming ng San Policarpo Central Elementary School. Ayan, ng San Policarpo Eastern Samar, nang dahil sa ating president na si Architect Arturo Nelcar Musende, of course. At saka syempre ng ating Vice President na si Amar Moralios. At syempre ang ating sponsor ng t-shirt, walang iba kundi si Mr. Ernie Bonafi. Ayan. At syempre dun sa nagbigay ng souvenir na si Ma'am Monina Chan. Ayan. Maraming maraming salamat sa inyong pagbibigay ng taus-pusong suporta para maging successful ang Grand Alumni. Ayan. See you next year!